Hala, putang ina ka. Gagi ka. Boing, boing, chong.
Labis kitang sinaktan ang mga nangyayari. Uno, dos por dos. Nasulit, oh. Hinukay na naman. Pwedeng gawing graba, ano? Ang lupa, pangtabi, yung graba, ayaw. Sino kaya may-ari niya? Kinultivate. Ate mo. Minomotor namin ito ng asawa ko eh. Chill lang mga pare. Tangina, nung nag-commute ako dito pare, sumakay ako sa bus. Suka ko ng suka. <laughs> Sabi ko pambihira kaya. Di sanay. Dala ng kapatid ko ng plastic eh. Sabi ko, taga rito siya, no? Sino ba to? Yan lang sa may tabing dagat.
Ano kaya?
Yung tila, inano nila. Yung nahuli ang lisensya.
Villafuerte.
Ayun, yung Villafuerte. <laughs> Si Pat Villafuerte. Malupit apelyido, no? Sikat sa libro yun eh. Siyang may lagda ng libro si. Nalilagdaan ni Pat Villafuerte. <laughs> Pasaway din magmaneho yun. Nung bago-bago yan dito, habulan yan dito sa Naga. Kasikatan eh. Yung kasamahan. Nakasama kami noon.
Ah.
Nadaan kami sa kanila. Pinagluto pa kami noon.
Doon sa asawa niya, na inuupahan ata nilang bahay. Ito dyan lechon. Kain pa kami. Puta bandang huli pare. Sinumbong siya ng kasama niya. Na antulin-tulin daw magpatakbo tapos basta kung ano-ano nang siniraan na si Villafuerte. Sabi ko, tangina, sino kaya nagsumbong eh? Tayo-tayo lang magkakasama, no? Nabalasubas daw magpatakbo. Kahit daw sa ralubong. May sumasalubong, sinasalubong. Di tinanggal yun sa Bicol. Hindi na pinag-Bicol yun eh. Hinold ni Sergio yun eh. Loko din yung driver na yun. Wala rin magagawa sa buhay. Di sinumbong pa talaga. Kala mo bibigyan ng award. Parang ganyan. Anong oras kaya tayo sa Lunes nito?
Sana naman, 1 week na yung straight ba? Ay nung unang Lunes si alas 4 ng hapon. Pagdating ng Miyerkules, Huwebes, Biyernes si 8 to 5.
Baka pre pang ano na tayo nito, pang umaga.
3 to 12 naman, no? Kuya, no?
Mahahabol mo pa yung encashment mo.
Aling yung cashment?
Sa cheque.
May ano ba yon?
May.
May araw ba ng palit yun? Kung hanggang kailan lang?
Wala naman.
Ah.
Ang ano lang, para makain ka, ma-encash mo na. Kung hindi naman, i-deposit mo lang sa account mo, pwede naman yun.
Kaya,
Pwede mo nga ipa-deposit sa kasama mo. Sa bangko mo, kasi pangalan mo yun eh.
bala ko, hindi ko muna ano yun eh. Kasi pag ano, galaw na. Meron pa naman ako dito. Nakaipon nga ako dito. May dala ako dito ng 20. <laughs>
Oo.
Tapos yung last na sahod ko, 23.
Ang bisyo mo lang naman, sigarilyo, ano?
Hindi naman lagi yun, kuya.
Ha? Ako, ano ko lang naman, pag may okasyon, inom.
Yun ang hindi maano sa akin, kuya, inom.
Hindi ka na inom?
Hindi, nainom ako. Ang problema, kuya, pag ako'y napaupo sa inuman, talagang lasing kong lasing kasi bihira lang ako uminom eh.
<laughs> Ako ron, nakisabayan sa kanila pero di naman ako nalasing. Umuwi pa ako sa Tagaytay.
Pag ako'y uminom, lasing kong lasing. Yung isang beses nag-inuman kami nila ng mga helper. Inabot kami alas 8 ng umaga.
Si Baral. Nag-inuman na kami nung birthday ni Charlie, Makalalan, sa bahay nila.
Si Apo.
Apo. Ngayon, uwi na kami, nakamotor pareho. Puta, pagdating sa SM Santa Rosa, tigil si Baral. Sabi ko, bakit? Dito, parang nararamdam ko na na lasing na eh. Pagliko namin 7-Eleven, pagkurbada ulit doon, putang na yung dalawang poste, shoot na shoot siya doon. Aba, problema. Di pa nang garahe natin. Ayun, pagdating may barangay daw, ginawa ko, kinuha ko agad yung susi. Hindi namang basag yung headlight niya eh. Eh kasi kung ibang drive, ibang ano ba, magmamatigas yun. Kung ba't mo kinukuha susi ko, aking motor to. Yung mga ganon eh. Eh, iniwan ko na, ginawa. May dumaan forklift operator. Sinangkay namin si Baral, hatid namin doon sa bahay niya. Tang ina. Wala na, hindi na kaya. Kwatro, nakadalawang kwatro ba naman kami, tatatlo lang kami. Panay sayaw pa kami ni Baral. Yung binibidyo pala kami ng asawa ni Charlie, yung aper ba namin, ganon. Di na magtagma, magpanama, putang ina. <laughs> Aper, sala na eh, di na magpanama eh, tawa na tawa eh.
Lampasan na.
Sinend sa amin yung video, ayos na yan. Na, sabi niya ba, nalasing siya ako. Sabi ko, pare, buti doon ka lang na. Sabi ko sa'yo, pahinga muna tayo. Sabi mo, kaya mo eh. Ako talaga, pag sinabi kong kaya, kaya. Hindi ako magmamalasa, mahirap na eh. Pagsamba pa lang doon pauwi, aba, wala na sa balance. Ay, alam ko na to.
Alangan iwan ko yung motor ko, wala, nahirap. Alalayan ko man, pali wala, pag dumire-diretso. <laughs> Buti, yung pagsampa niya doon sa dalawang poste sa may gasoline station, may barangay. Swak na swak yung manibela niya doon. Sakto may mobile eh. Sabi ng barangay, oh, mga taga-SNR pala kayo. Sabi na, pasensya na sir, nakainom lang sir eh. Okay lang, okay lang eh. Iwan mo ng motor dito. Balikan nyo na lang. Sabi sir, ito yung susi, iwan ko lang baka anong nangyari dito sa kasama ko. Pati motor ko, iniiwan ko eh. Binalikan ko na lang yung motor. Ayop na baril na to eh. Mahina rin pala sa inuman. Paano di malasing? Sayaw ng sayaw. Panay aper, sala naman. <laughs> Tarantado. Ay. <coughs> Matindi rin naman tama ng ano? 4. Nagiging 5 ka eh. <laughs> Putay na yan. Hindi na 4, 5 na ininom. Ano ba ininom nyo? 4. Puta nyo na. Kaya pala, umabot sa 5. Napasobra eh. <laughs> Ay. Mahal ng alak ngayon, ano? Puro magkano yung isang, mahigit dati, 105 bata ang isang pilsin, ano?
4. Ah, isang?
Isang bill?
110.
110? Oo. Puruin mo yun. Ang bilog gin, 30 lang ata yun. Pero malalasing ka din. Kondisyon. Walang laman, ano? Ranger Bao.
<clears throat> Ano kaya puno yan?
Malaki nga kaya.
Ah? Parang anahaw na ano, no?
Oo. Ginagawa nga yan ah, bayong. Sa amin sa Luciana.
Yung basket.
Oo, ginagawang basket.
Bagong dump truck, ano? Brand new. Bubo ata yan eh.
Oo.
Di karate yan. Para mamasok mo sa primera high, ano ni mo? Tulak mo rito eh. Pak. Yung puto naman, splitter eh. Para mapunta sa pag magkambyo ka, neutral muna tapos kalabit ng splitter. Parang ganun din eh. Primera ay primera, segunda ay. Niloko lang nila mga tao eh. <laughs> Pero ang lupit niyan pagka kahit naka-premier, naka tersera ka, idiretso mo sa primera, hindi mag-arangkada yung truck.
Di parang di
Hindi magaganaon.
yung parang nagiging ano na
Nagwa-wild, parang gano'n.
engine brake, parang gano'n.
Oo.
Di nasubsob, biglang babagal.
Inyunyot pagka, di ba nasa tersera ka, bigla mong neutral, pitik ng splitter. Ipasok mo sa primera, wala. Di karate. Gandang truck nito, oh. Brand new. Aircon. Dati, puro segunda mano eh. La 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 la. Nasisinayo.
Pag magdaet tayo, malayo ba?
Hmm?
Daet.
Ay, yung dito sa may, ano, kinakaluhan.
Pakaliwa? Malayo, no?
Hindi naman, halos parehas lang. Pero doon, maganda kalsada.
Ano, gusto mo doon tayo dumaan? Ikaw.
Pwede naman. Ewan ko lang kung saan yung ano eh, may pinalutuan doon sila Kuya Alex na pansit. Ang sarap.
Ano, galing ka ng biyahe ka doon?
Hmm?
Doon ka nagbiyahe? Doon ka dumaan?
Hindi, sila Kuya Alex, naghiwalay kami noon. Sila Kuya Alex, doon dumaan kami dito sa Pahon.
Tag
Eh, nagtagpo kami dito, dyan, sa Atimonan, dyan sa kainan dyan. Sabi, oh, pansit. Aba, masarap yan.
luto. Luto na?
Oo. Paluto daw sila ni Porlahe. Taga ron si Kuya Alex ah.
Oo. Hindi ko inaano ang truck doon, yung 15. Hindi ko sinasapalaran doon. Kasi pag umulan pre, walang karga, iyak ka doon.
Madulas.
Tangina nung kami ni Porlay pare doon sa Tagkawayan ng pahon doon. Atras kami, lakas ng ulan.
No.
Wala kaming karga, aba. Driver si Porlay, no? Putang ina kagago. Masulit naman mukha mo eh, no? <laughs> Walang preno siya eh. Atras yung 15 doon.
Na.
Pagka, paano ano muna kami, patila-tila ng ulan. Buwelo si Porlay, nakayod ng kayod pa rin. Kahit nakaduwal na, wala na, di na nagana yung duwal na yun eh.
Wala nga saktong nung nagdaga kami ni Hermoso, yun nga ang gamit namin, yung 15.
No.
Sakto-sakto naman pagdating sa store, malambot na.
Yung,
Inikot ko, tinignan ko yung gulong.
ha?
Ay, ang laki. Laki ng tornilyo.
Ba?
Sabi ko, hindi na po kami magbabackload. Kasi kailangan maihabol po namin tong gulong. Hindi na kami nag-backload. Ngayon, mayroon ako nakitang isang nut dyan sa kanan. Sabi ko, pahigpitan na rin natin to, mga tornilyo. Aba, hindi pa nahihigpitan, eh, biglang naputol yung universal.
Maluwag. Oh.